Magandang umaga po. Welcome po sa ating My Farm Project. Doon sa aking isang video ay naipakita ko sa inyo yung halaga ng mga gabing San Fernando dito sa pakain namin sa aming mga alagang baboy. Ang mga gabing San Fernando na tanim namin ay nakakadagdag dito sa pagkain namin sa aming mga native pigs. Sinasama ito ni Papa sa kanyang pagluluto kasama nung malambot na bahagi ng katawan ng saging. Dahil sa mga gabing San Fernando ay nakakatipid kami dito sa aming cost ng feeds. At ito ay pinaparami namin dito sa aming paligid. Sa video ito ay gusto ko namang ipakita sa inyo ang role ng mga native chickens dito sa aming garden. Ito ang garden kung saan namin tinatanim yung mga gabing San Fernando, yung mga Red Napier at yung mga Madre de Agua. At dahil sa free range or nakagala ang aming mga native chickens, ay nagkakaroon sila ng mahalagang role dito sa aming garden. Bukod sa pagbibigay sa amin ng mga itlog na pwede naming makain sa almusal, at ito ay nililimliman nila para dumagdag yung mga sisiw. Ang mga native chickens na nakagala dito sa aming garden na ito ay nakakatulong upang i-fertilize yung lupa kung saan nakatanim yung aming mga halaman na nagsisilbing feed supplements para sa aming mga native pigs. At dahil sa paborito nila itong spot kung saan sila nanginginain ng damo, naghahanap ng mga insekto, at kumakaya sa lupa para makahanap ng kanilang pagkain. At ang mga bulate rito sa area na ito ay matataba, kaya gustong-gusto ng mga native chickens dito. Habang sila ay gumagala dito sa aming garden ay naikakalat nila yung kanilang ipot. Yung kanilang ipot ay nagsisilbing fertilizer dito sa aming mga halaman. At ang cycle na ito ay nagiging posible dahil sa pagiging free range ng aming mga native chickens. At dahil sa nagsisilbing fertilizer yung kanilang mga ipot, ay natutulungan na lumago yung aming mga tanim na nagsisilbing pandagdag namin dito sa aming mga feeds para sa aming mga native na baboy. Sa isang video ko naman, napakita ko sa inyo yung role naman ni Pogi na siya ang nagsusungkal dito sa mga madamong bahagi. At maghapong nagsusungkal si Pogi doon sa lugar kung saan siya tinatali ni Papa. Kagaya dito sa area na ito kung saan maraming bahagi na siyang nasungkal. Kapag ka Nahawi na ni Pogi yung mga damo at hindi na siya ganun kasukal. Itong area na ito ay magsisilbing galaan naman ng aming mga native chickens at mga pato. Iniiwasan lang ni Papa na hindi masungkal ni Pogi yung mga saging dahil pinagkukunan niya ito nung katawan ng saging at yung malambot na bahagi nga ay naisasama niya doon sa kanyang lulutuin na pagkain ng aming mga native pigs. Kasama nung aming mga gabing San Fernando, pinapakuluan ni Papa yung malambot na bahagi ng katawan ng saging at kapag ka ito ay luto na, saka namin inihahalo yung feeds na binibili namin sa feed mills. At dahil sa paraan na ito, ay nakakatipid kami sa aming mga pagkain. Napakahalaga ng role ng mga native chickens sa pagbibigay ng abono doon sa aming mga tanim. At itong mga tanim naman na ito ay nagagamit namin na pagkain ng mga native pigs. Kapag ka ito ay luto na, bukod sa kakainin ito ng mga native pigs, ay nakakabahagi din yung aming mga native chickens dito sa pinrepare na pagkain ni Papa. Ito ang aming bulugan, si Koibi, at sa oras na ito ay gutom na siya. Hindi lamang si Koibi ang makikinabang doon sa mga feed supplement na kahalo nung niluluto ni Papa. Hindi lamang itong aming upgraded inahin, maging si Pogi, lahat ay nakikinabang. Dahil dito sa niluto ni Papa na ito, pag nahaluan niya ng feeds, bukod sa lahat ng aming mga native pigs ay kakain at ma-absorb nila yung sustansya na nanggaling doon sa aming garden na na-fertilize ng aming mga native chickens. Maging mga native chickens at mga pato, mga pabo, ay makikinabang dito sa tinitimplang pagkain ni Papa. Napakaganda nung nakita kong cycle dito sa aming My Farm project. Na-realize ko yung mahalagang role ng aming mga native chickens na naka-free range. Umiikot yung pakinabang ng role na ginagawa nila. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na ito at hanggang sa mga susunod na videos, happy farming po sa ating lahat.